Bulaga! <laughs> Ang galing, oh! Hello! Umiyak siya.
Hello po, Kuya Wil.
Gandang gabi. Ano pangalan mo?
Manilin Gamalag, Kuya Wil.
Hi, Manilin. Magandang gabi sa'yo. Live tayo ngayon dito sa All T V. Napapanood? Nasaan ka ngayon?
Nasa Saudi po.
Saudi. Saan ka sa Saudi?
Sa Riyadh po.
Nasa Riyadh. Kamusta? Wow. Ano trabaho mo dyan? Ano trabaho mo dyan? Oh. Grabe. Ibang klase to. Ang ganda nitong Flex T V na to.
Pasensya na po kayo, Kuya Wil.
Ano ang trabaho mo?
Ah, house, housekeeper po, Kuya Wil.
Sa ano? Sa uh, isang bahay ba o hotel? Saan?
Sa bahay po, sa bahay po, Kuya Wil.
Ilang taon ka na dyan sa ano? Ilang taon ka na dyan?
Bahay po.
Sa Riyadh. Ilang taon ka na sa Riyadh?
November, Kuya Wil.
Ilang taon ka na sa Riyadh?
Isang taon na po sa November, Kuya Wil.
Sorry na ano. Pakihinaan mo yung volume ng ano mo, cellphone mo, please. Pakihinaan mo, ha? Kasi nag-e-echo tayo.
Sa mag-iisang taon po sa November, Kuya Wil.
Meron ka bang anak dito sa Pilipinas? May mga pamilya ka ba dito na naiwan mo? Yung anak mo?
Kuya Wil?
Meron ka bang anak dito na naiwan?
Opo, tatlo po, tatlo.
Naku, Diyos ko po, di ba? Saan ka dito sa Pilipinas?
Sa Isabela po.
Kamusta mo yung mga anak mo? Ang mga isa-isang pangalan. Sige.
Mm, mga anak, huwag kayong mag-alala. Lovely, makakabili ka na ng cellphone kasi nanalo ko kay Kuya Willie. Makakabili na po yung anak ko ng cellphone, Kuya Willie, kasi noon pa niya pinapangarap magkaroon ng original na cellphone. At wala akong hinangad na sana po mapili niyo ako. Pero natatawa po ako kasi napili niyo nga po ako.
Ano pangalan ng mga anak mo, Manilin?
Lovely, Louie, and Leah, Kuya Willie.
Ano message mo sa kanila? Ano ang gusto mo sabihin?
Mga anak ko, sana naman makaintindi kayo kung ano yung mga sinasabi ko sa inyo. Mag-aral kayong mabuti. Dahil wala akong pinapangarap na sana makatapos kayo sa pag-aral kahit na ako na lang mag-isang bumubuhay sa inyo.
Ma-, Manilyn, single, single mom ka ba?
Mag-aral kayo mabuti. <laughs> Opo, opo, Kuya Wil.
Bakit ka umiiyak? Parang be-, masyado ka emosyonal.
Kuya Wil, masaya lang po, masaya lang po ako, Kuya Wil, kasi meron ng pambili ng cellphone yung anak ko, Kuya Wil. Dahil sa, sa inyo po.
Wow. Well, mabuti na lang, meron tayong Flex T V app, ha? Ah, paano mong nalaman? Paano ka nag-join? Paano ka nag-subscribe?
May nakita po akong join sa may cellphone ko, Kuya Wil, kaya pinindot ko po siya.
So, nag-join ka na.
Opo, opo.
O sige. O, may maganda kaming balita sa'yo at may regalo kami sa'yo. Kasama ang T- All T V, kasama ang Flex T V at ang Wowowin. Una, yung pangarap mo sa anak mo, eto, meron kayong smartphone, may Android phone para sa anak mo. Bigay sa'yo ng ano, Flex T V.
Opo, <laughs> Kuya Wil, thank you po. Thank you po, Kuya Wil.
Hindi lang yan, meron pa sila na magpanggastos, meron pang twenty thousand maagang pamasko.
Po, Kuya Wil, thank you po. Thank you po. God, God bless po, Kuya Wil.
O, ayan ha.
Na isa po akong nap- napili niyo, Kuya Wil.
Ha?
Maraming maraming salamat po, Kuya Wil, kasi isa po ako sa napili niyong tawagan dahil wala po akong araw na pinapanalangin na sana ako rin po matawagan niyo, Kuya Wil.
Salamat din dahil nag, uh, well, ayan, nag-Flex T V app ka, kaya natawagan kita. Kasi wala kaming Facebook at YouTube ngayon. Dito na kayo sa Flex T V app, lahat ng O F Ws.
O, Kuya Will.
O, eto ha, sa anak mo, ang ganda oh. Android phone to. Ah, smartphone to para matawagan mo sila, makita ka.
Po, Kuya Wil, maraming salamat po, Kuya Will.
Parang ganyan. At meron ka pa. Meron ka pa nitong five, twenty thousand, ha? Ano gusto mo sabihin sa mga anak mo?
Lovely. Anak, po, galing kay Kuya Anak mo na lang na darating dyan sa, at, sa atin, ha? Pasensya na kayo.
Hmm. Ayan. Merry Christmas sa'yo, Manilyn, at sa iyong mga anak dyan dito sa Pilipinas.
Opo, Kuya Wil, maraming maraming salamat po.
Maging salamat din. Ano gusto mo sabihin sa Flex T V app, sa All T V, at sa Wowowin?
Sa Flex T V, maraming maraming salamat po dahil andyan po kayo na tumutulong sa mga taong nangangailangan na sa aming mga O F W na kahit papano po ay andyan po kayo nagpapasaya po sa amin.
Hmm.
Maraming maraming salamat po.
Sige. Manilyn, Merry Christmas. Mag-ingat ka dyan, ha? Mabuhay ka.
Opo, opo, Kuya Wil, salamat po.
Okay, sige. Pag ano, pakipatay na lang ha. Thank you very much. Bye-bye.
Opo, pa- ano po ba patay?
Hindi, hindi ako yung cellphone. Patay mo yung cellphone. I-off mo lang siya, off mo lang ha.
Sir, I'm coming.
Okay? O, naghanap pa na. Patayin mo lang yung cellphone mo.
Yes, sir, yes, sir. Finish, finish.
Finish, finish. Okay, patayin mo lang, off mo lang. May off mo lang, ha? Para may tatawagan pa ako, okay? Bye-bye. Okay.